Na nakikita ko dito sa kabilang bangir. Neil, salamat, Anil. Neil Smile, Tatay FT. Asan na ba yung ano ko dito? Nako, si Agio nakalive pala oh. Oh, baka masagi ako. Sino ba yung pangalan ni Gandayana? Ayun. Kaway siya ng kaway. Ay nako, ay nako, kanana. Ayaw na tumuloy. Gawa tayo, gamit tayo ng old. Old. Naka-Bluetooth pala ito, kaya ayaw niya pumasok. Malitis ka, Mami Ana. Alam, may upcoming pala si Mami Ana. When this gonna be? 11 October 29. Wednesday, ala. Ano ba oras dito siyan? 11 PM in the morning, Mami Ana, isn't it? Oo nga. Pasukan ka to na, Mami Ana. But I'm gonna play first your video on your latest. Nangyari. Ay nako, ay nako. Onen, Ate Len. Very good si Ate Len. 16.6. Parang naalala ko may binitawan ka, Kabsat Awing. Wait lang, check ko muna. Ba't na mag-play? Lazada. <laughs> Lazada dito. 8 minutes and we're good. Awing, go to channel tayo. Sa mga lista ko, ano, iwan ako ng bakas. Ay, hindi, 1 to 7 days ago. Sino ba yung naalala ko na may nakakita kong premiere? Ay, si Mami Ina.
Watch nga na lang ako dito, no? Si Kwanto eh. Kaso napanood ko na tong latest mo, kabsat eh. Ba, di ko napanood dito. Ito to, mababa natin kahit mag-isa lang ay kayang mag-travel. Oo naman. Kaya ako, hindi pwede. Tignan natin kung may tamsak ako. Ay, wala. Ay, nay, meron eh. Tatay FT, ala, baka si Tatay meron din. Ala, di ko pa na-check si Tatay FT.
Click on the Lazada link to buy.
Mali, mali, mali. Diyos ko, Lord. Hindi nga. Oh, ayan na lang ano, 7 minutes more to go and we're gonna end now. Tatay FT, salamat ah. Kunin ko pala itong pagkakataon na.